Toxic money habits sabotage your wealth building plans. Kadalasan ito ang mga dahilan kung bakit laging walang laman ang bank account mo. Ito ang mga dahilan kung bakit linalamon ka na ng mga utang mo. If you really recognize any of these habits, at least alam mo na kung ano-ano yung mga dapat mong alisin na habit and build new healthy ones. So, ano-ano ang mga toxic na money habits natin na kadalasan nagpapahirap po sa atin? Number one, rewarding yourself with money. Yung mga linyahan ng mga gastador na deserve ko to, kailangan kong bilhin to or gustong gusto ko to, kaya bibilhan ko din ang aking sarili. Wala namang masama na bumili ng rewards para sa sarili, lalo na kung sariling pera mo naman yan. Pero imagine every time kasi na pinapairal mo yan tuwing may pera ka, eh ewan ko na lang kung hindi ka mapapaiyak at mai-stress kasi broke ka na naman. Another toxic habit is repeating money mistakes. You're human. Siyempre, nagkakamali din po tayo. We all do, often more than once. Nag-overspend ka sa budget mo every month kaya laging nakukuha din yung ipon mo sa alkansya. The situation won't change unless you do. And yes, you can. Magagawa mo naman yan na baguhin kung gugustuhin mo rin naman na umasenso din sa buhay, di ba? Number three is comparing yourself to others. Ito talaga yung ugaling magpapahirap sa'yo, guys. Yung nakita mo yung kapitbahay mo na may bagong appliances, bagong sasakyan, magaganda at branded na bags at damit. And as a neighbor, you want that too so you can fit in. Kung gagastos ka kagaya ng neighbor mo, of course, you'll end up financially distressed. You are not your neighbor, guys. Huwag mong ikumpara ang sarili mo. You are you. And the best version of you is financially independent and living within your means. Plus, looks can be deceiving. Baka naman yung neighbor mo ay nagkakapatong-patong din ang utang niya. Well, we don't know, guys. Never ever compare yourself, guys. Kasi once na ginawa mo yan, magiging habit mo na rin ang pagiging mapagkumpara. And syempre, dyan napapasok yung insecurity. Another thing na habit na toxic talaga is saying yes to everyone. Ito po ang malala. You want to please people and make them happy, including giving your family and kids kung ano man ang gusto nila. Usong-uso na ito ngayon kasi malapit na naman ang Pasko. Every Pasko gustong maging Santa Claus eh. To the point na nauobliga kang magbigay kasi ayaw mong mapahiya, lalo na sa mga Uuwing O F W, kailangan daw may pasalubong. Hindi naman masamang magkaroon ng pasalubong, but, uh, yet see to it na nakabudget ang mga finances po natin para kahit O F W ka, wala pong regrets in the end. Wala pong regrets kapag ikaw na po ay andito or nag-for good na dito sa Pilipinas. So, another thing is lending too much. Hoy, hindi ka po bangko or kooperatiba, okay? Yan po ang ilagay mo sa isip mo na kapag merong uutang sa'yo, hindi po tayo bangko. Na syempre magpapautang ka, pero kapag kailangan mo na yung pinautang mo, ikaw naman ang kawawa. So magpautang ka more than you can afford na kahit hindi magbayad, hindi ka ma-stress sa paniningil at okay lang sa'yo na mawala yon or hindi mabayaran yon. Ako nga, ayoko nang magpautang kasi yung mga pinapautangan ang hirap singilin. So, mas maganda na lang hindi ka na lang magpautang para hindi masira yung relasyon ninyong dalawa. And yan po muna ang mga ibang toxic money habits na kailangan po natin na iwasan or baguhin para hindi tayo maghihirap or naghihirap sa ating mga finances. So yan lang po ang ating video for today. Once again, this is EBenguet Grace saying sharing is caring. Bye! See you!